Hi mga ka-shares ko to! Habang iniihaw natin ang talong, join me sa chill na cooking kwentuhan habang nagluluto. May isang viral na kwento akong ikukwento sa inyo. Medyo nakakilabot pero inspiring din. Noong June 19 lang sa Naga City, may isang video na kumakalat sa social media. Ulap daw na mukha ni Jesus. Oo, as in mukha talaga. Nakatingin mula sa langit. Ang eksena sa mismong ibabaw of Our Lady of Peñafrancia. Grabe, di ba? Parang pelikula. Ayon sa mga netizens, parang may mensahe raw si Lord. Yung iba, kinilabutan. Yung iba naman, nagpe-pray agad. May nag-comment pa, "Sobrang gulo ng mundo ngayon. Kailangan talaga natin ng gabay." Habang binabalatan ko ang talong, naisip ko, minsan pala, kahit abala tayo araw-araw, bigla na lang may ganitong klaseng paalala mula sa itaas. Kaya ngayong araw na ito, habang niluluto mo rin siguro ang ulam mo o nanonood ka habang chill lang, tanungin mo rin ang sarili mo. Ano ang sign na hinihintay ko? Baka ito na yon. O siya, habang pinuputol ko tong buntot, i-comment mo na kung nakita mo na rin ba yung ulap na yon or kung naniniwala ka sa mga ganitong divine signs. Ako, ang sagot ko, minsan ang mga simpleng bagay tulad ng ulap o pagkain may dalang paalala. Kayo, anong masasabi niyo? Miracle ba ito o simpleng cloud formation lang? Napaisip talaga ako na may pagkakataon talaga na kahit sa gitna ng routine, may mga signs na darating para gisingin tayo. At kung ikaw napapadaan lang sa video na ito, baka ito na rin ang sign mo na kumain ng masarap at nagdasal ng taimtim. Ang paglabas ng isang ulap na tila mukha ni Jesus sa langit ng Naga City, himala nga ba ito o isang natural coincidence? Join me sa isang chill na kwentuhan habang nagluluto, at kung gusto mo ng kwentong nakakakilabot, nakaka-touch, at minsan may halong chismis, dito ka na. Hanggang sa susunod na kwento habang nagluluto. Like, subscribe, at share kung gusto mo ng ganitong kwentuhan habang nagugutom tayo. Kita-kits sa next episode. Stay safe, stay inspired, at syempre, kain na! Thank you for watching. Bye! God bless!